Greetings, smartwatch fans! Balik ulit tayo sa ating IW8 smartwatch. And this time, i-set up natin yung IW8, i-connect natin sa ating smartphone. So, paano ba nga ba mag-connect ng smartwatch na ito? So, kung yung smartwatch nyo, pareho lang ng support app ng IW8, pwede nyo rin i-follow ang steps na ito. So, ano nga ba yung support app para sa smartwatch na ito? So, gumagamit siya ng RDFit na application. Focus lang natin. Yun, RDFit app. So, may QR code tayo. So, isa-search lang natin sa Google Play. So, yung setup na to para sa ating Google Play or para sa ating Android smartphone. So, paano nga ba? Search natin sa Google Play. So, may Play Store tayo dito. Search natin yung RDFit na application. So, search. So, yun. Meron tayo dito. RDFit. So, tap lang natin install. So, tingnan nyo yung step-by-step process kung paano i-set up yung or connect ang smartwatch nyo sa smartphone. Okay, ito yung support app, RDFit application. Okay, nag-install na yung support app natin. So, finish na sa pag-install. I-open na natin yung app. So, ito meron tayong privacy policy. So, agree lang tayo dito. Again, ang support app ay RDFit. Available sa iPhone at Android smartphone. So, sa baba, meron tayong menus, homepage, device, at My. So, tap tayo sa device. So, ito yung mga settings ng smartwatch natin. So, ma-access mo lang to kapag nakapag-add ka na ng smartwatch mo. Okay, so far ito, disabled pa rin to. Hindi nyo ma-set. So, para ma-set natin, i-add muna natin yung smartwatch natin. So, scan natin yung device. Ito, may permission tayo. GPS at Bluetooth. So, follow lang natin yung steps. So, while using the app, only this time, don't allow. So, check lang natin dito or pick lang natin yung only this time. So, connect and determine the relative position. Allow natin. Yung Bluetooth natin, i-activate. Next. So, check natin kung na-activate ba dito. Kung hindi, i-manually activate natin. So, dito, activated naman. Okay. So, scan ulit natin yung device. Settings. Activate ulit.
Balik ulit tayo doon. RDFit. Scan natin yung device. Ayun na. So, hintayin lang natin lumabas yung smartwatch natin. Lumabas yung IW8. Okay, so tap natin. Ko-connect na. Wait lang tayo sa pag-connect ng smartwatch natin. And Bluetooth pairing request. Pair with IW8. Pair. Ayun. So, pair na tayo sa ating smartwatch. Kung napapansin nyo, nag-activate yung watch face market natin, yung dial market. And, ayun na yung mga settings natin. Okay, so pwede na tayong mag-set up, okay, preliminary set up ng IW8 smartwatch natin. Punta tayo dun sa notifications muna. Okay. So, okay mo lang. Then, hanapin mo para sa notification access. Hanapin mo yung RDFit. Activate natin. I-allow. Go back tayo. Tapos, piliin mo kung saan mo gusto makareceive ng notifications. Sa call natin. Okay. Allow din natin. Access phone call logs. Access sa contacts natin. Kung ayaw nyo naman, pwede nyo namang i-don't allow. Okay. SMS, gusto nyo makareceive, i-allow mo lang. Allow, send and view SMS messages. Pero kung gusto nyo lang ng time para sa smartwatch nyo, di nyo na kailangan i-activate to. WeChat, Messenger, Twitter, Facebook, Skype, at iba pa. Okay, balik tayo ulit. Ayun na. Okay, so pwede nyo rin i-activate yung drinking water reminder kung gusto nyo ma-notify na kailangan nyo mag-hydrate. Sedentary lifestyle reminder para sa, okay, kung ayaw nyo maupo ng matagal, so magwa-warn yan na kailangan nyong tumayo at mag-exercise kahit paano, maglakad-lakad. Take photo, activate natin. Next, only this time. Allow. Ayun. Ano pa bang pwede natin i-set dito? Contacts. Gusto nyo mag-add ng contacts? Oh, tap nyo lang. Plus sign. Add nyo lang yung contacts. Then, save. So, check natin. Meron ba tayo dito? Sa contacts. Nag-set ba? Sa call. Ayun. So, na-add na yung number sa contacts natin.
Weather report, pwede nyo ring iset. At of course, gusto nyo makita yung watch face. So, check natin. Tap on some more. And ito yung mga list of watch faces na available sa smartwatch natin. Medyo loading nga lang, ano, medyo mabagal yung pag-load. So, check natin. Depende yan sa internet connection nyo. Digit. Customize. Ito yung custom watch face natin. Yun. Sige, subukan natin na mag-set ng watch face. Okay, download tayo. Tap lang natin. Then, downloading the dial resource. Kung napapansin nyo, nag-automatic download mode yung smartwatch natin. Okay, once na na-tap nyo yung watch face, automatic magda-download siya sa smartwatch nyo. Okay, walang agree-agree dito. Okay, once na pag-tap nyo ng watch face, automatic ilo-load niya sa smartwatch nyo. So, hintay lang natin. Medyo mabilis naman yung pag-download. Okay. So, nakadepende talaga siguro sa internet connection. 85%. And waiting. Maglo-load na. Yun. Nakaload na nga. Okay. And ito yung watch face na dinownload natin. Okay. So far, okay naman yung pag-pair. Wala namang issues. Smooth naman yung pag-connect natin. Ito sa heart rate monitoring, pwede nyo iset yung 24/7 heart rate monitoring. Okay? So, sa may mga tanong kung paano iset, follow nyo lang yung steps sa pag-set up ng smartwatch nyo. Okay? Whether it's IW8 or ibang model ng smartwatch, pwede nyo i-pair. Okay? Kung gamit, o pwede nyo i-follow yung tutorial nito kung gumagamit ng smartwatch nyo ng RDFit application sa Android. Okay, so may mga tanong, drop lang ng comment. Bye!